Go! Walk-walk na lang para hindi mapagod bunso. Walk-walk na. Walk-walk na si bunso, ah. Dito, dito, dito. Dito tayo dun. Hindi ka na dali. <clears throat> Walk-walk na lang yan. Dala. Mia, bunso. Dali na, dito na tayo. Basta tayo. Hindi ka na, yo. May mainit yan, yo, ah. Mainit yan, yo. Yung ko, yo, yung ko. Oyo ko, oyo ko. Bunso ko, bunso ko. Gana? Muni-muni na lang kayo. Uwi ko na kayo. Ha? Uy, ano yan? Baka dirty na yan, ha? Tara na. Let's go na tayo. Meron sa kaya sila ate dumaan. Let's go na. Let's go na. Oyo! Ah, nag-stop na yun sila ate. Ka! Up na! Oreo! Ala! Yoyo! Oreo! Bunso, wait lang. Oreo!